Malutong, makatas, sariwa, tapos biglang may matinding kapaitan. Pamilyar na sitwasyon, hindi ba? Para bang nasira na ang buong ani ng pipino, pati na ang ating kasiyahan sa tag-init. Pero huwag kayong magmadali na itapon ang mga berdeng bunga ng pagkadismaya. Paano kung sabihin ko sa inyo na halos lahat ng mapait na pipino ay pwede pang maisalba? At para dito, hindi nyo kailangan ng mahika o ng komplikadong kemikal na pamamaraan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga simple at mabisang paraan para maalis ang pait sa pipino at gawing tagumpay sa kusina ang tila pagkabigo. Manatili kayo sa amin at malalaman ninyo ang isang sikreto na tiyak na ikagugulat ninyo. Kaya, simulan natin sa pinakaumpisa. Bakit nga ba nagiging mapait ang pipino? Ang may kagagawan nito ay isang espesyal na sangkap na tinatawag na cucurbitacin. Ito ang natural na mekanismo ng depensa ng halaman. Kapag nakakaranas ng stress ang pipino, nagsisimula itong aktibong gumawa ng mapait na sangkap na ito para itaboy ang mga peste. Anong klaseng stress ba ang nararanasan ng pipino? Aba, kung ano-ano. Biglaang pagbabago ng temperatura, kulang o masyadong malamig na pagdidilig, at labis na init mula sa nagbabagang sikat ng araw. Sa esensya, ang mapait na pipino ay isang pipino na nagkaroon ng mahirap na buhay. Pero ang magandang balita ay maaari nating ayusin ang mga epekto ng stress na ito. Kaya, simulan natin sa pinakasikat at masasabi nating pamamaraan na alam ng marami. Malamang na itinuro na ito sa inyo ng inyong lola or nanay. Ang tinutukoy natin ay ang sikat na trick sa dulo ng pipino. Parang isang lumang tradisyon sa hardin na ipinapasa sa bawat henerasyon. Pero totoo ba itong gumagana o isa lang itong lumang paniniwala? Tingnan natin. Ang proseso mismo ay napakasimple. Una, hugasan ng maigi ang pipino. Pagkatapos, putulin ang dulo, yung bahagi kung saan dating nakakabit ang bulaklak. Karaniwan, iyan ang pinakamapait na bahagi. Ngayon, gamit ang pinutol na piraso, simulan ng kuskusin ng paikot ang hiwang bahagi ng pipino. Halos agad mong makikita na may lalabas na makapal na puting bula sa hiwa. Parang sabon, di ba? Pinaniniwalaan na ang bula na yon ang siyang pait na nilalabas natin mula sa pipino.
Kuskusin lang ng mga dalawampu hanggang tatlumpung segundo, hugasan ang bula gamit ang tubig, putulin ang bahaging kinuskos, at ayun, pwede nang tikman. Ang teorya ng pamamaraang ito ay nagsasabing ang pinakamataas na konsentrasyon ng cucurbitacin ay nasa bahagi ng tangkay at dulo ng pipino. At kapag kinukuskus natin ang hiwa, nagre-react ang katas ng halaman at lumalabas sa ibabaw ang mapait na substance kasama ng bula. Mukhang logical, di ba? Milyon-milyong naghahalaman sa buong mundo ang sumusumpa na gumagana ang paraang ito. Ngayon, tingnan naman natin ito sa pananaw ng agham. At dito na nagsisimula ang pinakakawili-wili. Karamihan sa mga agronomist at biologist ay, sa madaling salita, nagdududa sa pamamaraang ito. Sinasabi nila na ang cucurbitacin ay nakakalat sa buong sistema ng pipino at hindi lang nakapokus sa isang dulo. Ano naman kaya ang puting bula na yan? Ayon sa mga siyentipiko, ito ay simpleng katas ng halaman na nag-oxidize sa hangin na hinaluan ng saponins, mga substance na matatagpuan sa maraming halaman at kayang magpabula. Ibig sabihin, lalabas ang bula kahit hindi mapait ang pipino. Kaya pala, hindi pala nilabas na pait ang nakikita natin, kundi ordinaryong chemical na reaksyon. Kung gayon, hindi pala gumagana ang pamamaraan. Huwag muna tayong masyadong maging sigurado. Posibleng nakakatulong talaga ito upang mabawasan ang pait sa pinakadulo ng pipino, kung saan ito ang pinakamatindi. O baka naman gumagana ito bilang placebo effect. Masyado tayong naniniwala sa ritual na ito, kaya pakiramdam natin ay mas masarap ang pipino. Walang masama sa paggamit ng paraang ito at tumatagal lang ito ng halos kalahating minuto. Kaya kung nakakatulong sa iyo, ayos. Pero paano kung ang pait ay kumalat na sa buong pipino at hindi lang sa dulo nito? Para dyan, kakailanganin natin ng mas epektibong pamamaraan na nagbibigay ng sandaang porsyentong garantiya. At iyan ang aalamin natin sa susunod. Ngayon naman, pag-usapan natin ang siyensya sa inyong kusina. Ang paraang ito ay hindi umaasa sa swerte o sa mga pamahiin, kundi sa mga batayang batas ng pisika. Ang tinutukoy ko ay ang simpleng pagbabad sa malamig at bahagyang maalat na tubig. Ito ay isa sa pinakamaaasahan at subok na paraan na siguradong makakatanggal ng pait. Paano ito gumagana? Ang lahat ng ito ay tungkol sa isang pisikal na phenomenon na tinatawag na osmosis. Kung naaalala ninyo ang aralin sa siyensya noong high school, alam ninyo na ang kalikasan ay laging naghahanap ng balanse.
Sa loob ng mga cells ng pipino, may tubig na may halong mapait na cucurbitacin. Kapag ibinabad natin ang pipino sa maalat na tubig, lumilikha tayo ng mas mataas na konsentrasyon ng asin sa labas nito. Sinusubukan ng sistema na pantayan ang kawalan ng balanse na ito. Bilang resulta, ang tubig mula sa pipino, kasama ang mapait na lasa nito, ay nagsisimulang lumabas patungo sa mas maalat na solusyon. Sa madaling salita, ang asin ay tila humihila sa mapait na katas mula sa laman ng pipino. Ito ay isang mabagal, ngunit napaka-epektibong proseso. Ngayon, dumako tayo sa praktikal na bahagi. Para sa simula, kailangan nating ihanda ang mga pipino para mapabilis ang proseso. Pinakamainam na balatan ang mga ito dahil sa balat at sa mismong ilalim nito, nag-iipon ang pinakamaraming pait. Pagkatapos, hiwain ang mga pipino ayon sa kung paano ninyo ito gagamitin sa inyong putahe. Pabilog, pahaba o hiwain lang ng pahaba sa ilang piraso. Mas malaki ang surface area na nakalantad sa tubig, mas mabilis mawawala ang pait. Ngayon, ihanda na natin ang solusyon. Hindi kailangan ang komplikadong sukat. Sa bawat isang litro ng malamig at malinis na tubig, maglagay ng isa o dalawang kutsarita ng ordinaryong asin sa kusina. Haluing mabuti hanggang sa matunaw ng lubusan ang asin. Ilubog ang mga hiniwang pipino sa tubig na ito at iwanan ng minimum na thirty hanggang forty minuto. Kung talagang mapait ang mga pipino, maaari ninyo itong ibabad ng isang oras o kahit dalawa. Pagkatapos ibabad, siguraduhin hugasan ang mga pipino sa ilalim ng umaagos na tubig upang maalis ang sobrang asin. At dito mayroon tayong isang maliit na paalala. Matapos ang prosesong ito, maaaring hindi na gaanong malutong ang mga pipino dahil nawawalan sila ng kaunting tubig. Ngunit ito ay maliit na kapalit lamang para sa ganap na pagkawala ng hindi kanais-nais na pait. Magiging perpekto na silang base para sa inyong salad. Ang paraang ito ay halos perpekto, ngunit mayroon itong isang disadvantage. Nangangailangan ito ng oras. Paano kung paparating na ang mga bisita at kailangan ng ihanda agad ang salad? Huwag mag-alala, mayroon tayong express method para dyan. Kung wala ka talagang oras para sa matagal na pagbabad, ano ang pwede mong gawin? Ang sagot ay pagluluto. Tama, hindi ka nagkakamali. Ang pait ay pwede lang. Pakuluan, iprito, o ibak.
Ang pamamaraang ito ay mabilis at epektibo dahil ang cucurbitacin, ang sangkap na nagbibigay ng pait, ay hindi matatag at nasisira sa mataas na temperatura. Siyempre, hindi angkop ang paraang ito kung gusto mong mag-enjoy ng sariwa at malutong na pipino. Ngunit binubuksan nito ang isang buong mundo ng mga bagong putahe na marahil ay hindi mo pa naiisip. Ang pritong o ginisa na pipino ay hindi biro. Isa itong napakapopular na ulam sa maraming lutuing Asyano. Nagiging malambot ang tekstura nito at nagkakaroon ng kakaiba, bahagyang matamis na lasa na perpektong bumagay sa karne, bawang at toyo. Paano ito gawin? Napakadali lang. Balatan ang mga pipino, alisin ang buto kung malalaki, at hiwain ang mga ito ng pahaba o semibilog. Pagkatapos, painitin ang kaunting mantika, vegetable oil o sesame oil sa kawali. Ilagay ang mga pipino, magdagdag ng tinadtad na bawang, kaunting toyo, at iprito sa malakas na apoy sa loob lamang ng three sa four minuto. Ang mga pipino ay dapat lumambot, ngunit mayroon pa ring bahagyang kagat or crispness. Sa proseso ng pagprito, ang lahat ng pait ay tuluyang mawawala. Ang isa pang opsyon ay ang pagdaragdag ng mapait na pipino sa sabaw. Halimbawa, sa sinigang o iba pang sabaw na may asim. Maaari mo itong gadgarin at idagdag sa gisa kasama ang sibuyas at carrots. Sa mainit na sabaw, ang pait ay maglalaho ng walang bakas at ang sabaw ay magkakaroon ng kaaya-ayang sariwang lasa. Ang mapait na pipino ay perpekto rin para sa canning o paggawa ng preserves, kung saan dumadaan sila sa sterilization. Sa mainit na brine or suka at sa mataas na temperatura, ang cucurbitacin ay nawawala. Kaya huwag mag-atubiling gamitin ang mga ito para sa paggawa ng atsara, pickles, o iba pang salad na dinaanan ng thermal processing. Ang tanging hindi angkop ay sa traditional na pagmarmol, kung saan maaaring manatili ang pait. Kaya kung mapait ang iyong aning pipino, huwag kang mawala ng pag-asa. Ito ay isang magandang pagkakataon upang mag-eksperimento sa kusina at subukan ng bago. Ang pritong pipino ay maaaring maging bago mong paboritong side dish. Ngunit paano kung gusto mong panatilihing sariwa ang pipino at ayaw mong ibabad o lutuin? Mayroon bang paraan para hindi na lang maramdaman ang pait? Oo, meron. At iyan ang ating susunod na paraan. At panghuli, ang ikaapat na paraan para sa mga malikhain, ang pagbalanse o pagtatakip ng lasa.
Kung hindi mo kayang alisin ng tuluyan ang pait o kung wala ka ng oras, may mas matalinong paraan. Kailangan mo lang magdagdag ng mga sangkap sa pagkain na tatabunan o babalanse sa hindi kanais-nais na lasa. Simple lang ang prinsipyo nito. Gumamit tayo ng mga pagkain na may matingkad at matinding lasa na makapagpapalayo ng atensyon ng panlasa mula sa pait. Para itong musika, ang malakas na tunog ng tambol ay lulunod sa mahinang ingay. Ano naman kaya ang magsisilbing tambol natin sa kusina? Ang una at pinaka-obvious ay ang asim. Ang katas ng kalamansi, suka ng mansanas, o suka ng ubas ay napakahusay na nagpapapawi ng pait. Subukang gumawa ng simpleng dressing para sa salad. Ihalo ang olive oil, kaunting katas ng kalamansi, isang kurot ng asukal at asin. Malaki rin ang papel ng asukal dito. Ang tamis ay napakagaling na nagbabalanse sa pait. Hindi aalisin ng ganitong dressing ang cucurbitacin, ngunit gagawin nitong halos hindi na mapansin ang lasa nito. Pangalawa, ang mga produkto ng gatas at mga fermented na gatas. Ang sour cream, natural na yogurt, o kahit kefir ay mayroong creamy na tekstura at banayad na lasa na mahusay na nagpapababa ng matinding pait. Ang klasikong summer salad ng pipino na may sour cream at dill ay perpektong halimbawa ng ganitong pagbalanse ng lasa. Ang taba ng sour cream ay parang kumakapit sa mga mapait na sangkap para hindi ito masyadong lumabas ang lasa. Ang pangatlong pantulong ay anghang at pampalasa. Bawang, sili, mustasa, sariwang herbs tulad ng cilantro o parsley. Lahat ng ito ay may matapang na sariling lasa at aroma. Magdagdag sa salad ng mapait na pipino ng ilang butil ng bawang at pinong hiwang dahon ng herbs, at ang pait ay hindi na gaanong mapapansin. Ang pamamaraang ito ay perpekto para sa paggawa ng mabilis na salad, pulutan o malamig na sopas tulad ng okroshka o tarator. Tikman mo lang ang mapait mong pipino at isipin kung alin sa mga matatapang na lasa, maasim, matamis, maanghang o creamy, ang pinakamahusay na babagay sa iyong pagkain. Minsan, ang pinakasimpleng dressing ay kayang gawing isang kawili-wili at masarap na eksperimento ang isang pagkakamali sa pagluluto. Pero heto ang pinakanakakagulat at marahil ang pinakamahalagang kaganapan sa buong kwentong ito.
Ang substance na cucurbitacin na matindi nating pinipilit tanggalin dahil sa pait nito ay aktibong pinag-aaralan ng mga siyentipiko sa buong mundo. At alam nyo ba kung bakit? Dahil sa potensyal nitong maging panlaban sa kanser. Ipinapakita ng mga pag-aaral na kayang sugpuin ng cucurbitacin ang paglago at pagdami ng mga cancer cells. Isipin nyo lang, ang akala nating depekto o kapintasan ay posibleng isang mahalagang elemento pala. Siyempre, hindi ito nangangahulugang kailangan nating sadyang kumain ng mapait na pipino ng kilo-kilo bilang gamot. Ngunit ang mismong katotohanan ay nagpapamulat sa atin na tingnan ang problemang ito mula sa ibang anggulo. Ang hindi kanais-nais na pait ay hindi lason, kundi isang senyales lang na mataas ang nilalaman ng pipino ng kahangahangang sangkap na ito. Kaya buod, hindi ito katapusan ng mundo para sa iyong ani kung mapait ang pipino. Ang pait ay maaaring alisin sa pamamagitan ng mechanical na paraan, pagbabad, pagluluto, o basta itago lang sa salad o marinade. Ngayon, alam mo na kung gaano kadaling iligtas ang iyong mga pipino. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa huli. Kung nakatulong ito sa iyo, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga bagong kawili-wiling episode. Ngayon, tanong ko sa inyo, mayroon ba kayong sariling natatanging paraan para labanan ang mapait na pipino? Marahil, isang resipe ng pamilya o isang di pangkaraniwang life hack. Siguraduhin na ibahagi ang inyong karanasan sa comments at mangolekta tayo ng buong koleksyon ng mga payo.